Mga batas na nagpoprotekta sa ating mga pets laban sa animal cruelty. Alamin sa PETSMALU.
Mga tips para sa mga pet lovers sa PETSMALU.
Hello mga pet lover! Narito ang iba't ibang tips at guide na makakatulong sa fur parents at sa ating mga alagang pets. Hindi maiiwasan ang mga pagkakataon o sitwasyon na makakakita o makababalita tayo ng animal cruelty sa radyo, TV, social media at maging sa first-person experience bilang mga saksi. At may mga batas ang ating bansa na pinapairal upang maiwasan ang mga ganitong klaseng pang-aabuso. Ano-ano ang mga ito? Tara, alamin natin. Una na ang Republic Act 8485 o Animal Welfare Act na siya ring unang batas na naipasa sa ating bansa noong 1998. Nilalahad ng batas na ito na dapat pangalagaan ang mga animals sa pang-aabuso gaya ng maltreatment, torture, pagpatay at pagpapabaya. Ngunit noong taong 2013, inamyendahan ang RA 8485 at naipasa ang Republic Act 10631 o ang Philippine Animal Welfare Act of 2013. At ilan sa mga inamend dito ay ang mas mataas na penalties at imprisonment sentence sa animal cruelty. Ang Republic Act 9482 naman ay ipinasa at naglalayon na tuluyang maging rabies-free ang ating bansa. Kaya tandaan natin na ang sinasabing golden rule ay applicable sa lahat, mapatao man o animals. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Kaya naman para laging happy sina fur mommy, fur daddy at fur babies, narito kami, handang umagapay. See you next time mga ka-Pets Malu!